Okay, okay.
No?
Ngayon baga pre, bagay na sa'yo.
Gago ka. Bagay na ba tayo?
Ito, medyo okay sa...
Yo.
Hmm. Ayaw, pupal ka din.
Mga chicks talaga. Up. Arriba.
King ina, umiihi pa.
Ito. Ito isa pa lang to. Meron pa dun sa taas.
Oo, alam ko.
Sila eh.
Gago bangin oh.
Dami nakuha ni Idol.
Sheesh. <laughs> Ang ina mo, don't blame the kids. Kulay blue. Sa totoo lang, kulay blue talaga yan.
Ang lakas, gago.
Puta ka na. Naka-notebook yung sulat ko, gago. Anong mga ano na yun? Kala ko yung T V five na lang.
Talaga.
Ang mangyayari niyan, notebook.
Oo, oh, mini-print. Ay, ano, sinulat.
Hindi. Kinukuha ko yung online. Ito kami.
Dalas dito. Uy, grabe na eh. Ito.
Ano dyan mo?
Oo.
Bigyan ako.
Oh, pagod na ang puta. Kaso ano sabi niya? Gago.
Kaso maulan daw.
Oh, maulan. <laughs>
Gago.
Gago.
Okay lang nila.
Patay ka, boy! <laughs> Ano yon? Isang buong Alfonso.
Oo.
<laughs> Na-video ang gago ka. Beach body, boy.
Ganito kalinaw sa ano.
Mga bayan buhok ko ay puta. Ah, buhok ko nga.
Okay na.
Di na ako nga buhok ko dyan.
Tama na. Uwi ka na yan.
Hmm. Ikaw na. Oh, okay.
Hindi naman.
Okay na, okay na. Puta, ang pangit ng pag-drive mo, batal. <laughs>
Lamig, lamig pre.
Lamig ba?
Lalim pala to, pre.
Lalim ng gago.
Dan.
Babaw lang yan. Lumubog ka kasi.
Kaya nga, lumulubog ako.
Lumubog ka na. Lumubog ka kasi. O, diba? Safe lang yan, gago.
Pag di mo dama, maba, malalim talaga.
Safe lang, diba?
Yes,
Hmm. Dapat naman namatay dito, bre.